Hi guys, tara samahan niyo ako mag long ride. Long ride ba yung Quezon Ave? Tara, samahan niyo lang ako pumunta dito sa Posh Motorcycle Shop dito sa Quezon Ave branch dahil may pipirmahan lang naman tayong importanteng papel. At saka samahan niyo rin ako mamili dito sa shop na to. So ayan, nandito na nga tayo. By the way, tatlo nga pala ang branch ng Posh Motorcycle Shop. Yung dalawa is Las Piñas at saka Cavite. Sinama ko na rin yung first timer kong magulang dito sa shop na to para makatingin-tingin siya ng mga parts na pwede niyang ibenta doon sa shop niya. So ganito, pagpasok nyo pa lang sa shop, ganyan yung makikita nyo, ganyan kalaki, parang bodega talaga. Baka nga nandyan yung hinahanap mong pyesa eh. Andito nga rin pala yung brand ng KYB, so kung naghahanap pa ng shock para sa motor mo, baka nandito na yon. And baka yung mga pyesa na hinahanap mo sa ibang shop na wala talaga, baka nandito na rin yon. Nandito rin pala sa shop na to ang brand ng Champion Tires. Take note, magandang klase rin pala tong brand na to guys. So hindi ko na nga na-videohan pero ayan, nakapirma na tayo. At after natin pumirma, ayan, binigyan tayo ng giveaway merch from KYB. Pagtapos nun, ayan, mag-grocery na tayo dito sa shop na to. Binili ko lang muna dito yung mga kailangan ng palitan sa motor ko katulad ng disc brake. By the way, harap likod yung binili ko talaga dyan. Syempre, ang pinakaregalo ko sa sarili ko, itong KYB shock. Yes. Dito, namimili ako ng model ng KYB kasi dalawang klase siya eh. Yung K-Alpha at saka yung K-Elite. Itong K-Elite guys is preload adjustable. Pwede siyang iset or i-adjust. Then itong kinukuha naman is yung K-Alpha, which is fixed siya, hindi siya na-adjust. Mas affordable siya kay K-Elite. Pero both are worth it naman. So dahil hindi tayo mayaman, yung K-Alpha yung pinili ko. At ayan, ilalagay na natin sa add to cart. At syempre hindi pa tapos yung pamimili natin dahil bumili pa ako ng gearing set. Nararamdaman ko kasi na kailangan na ng motor ko. And lastly, yung center spring. So kailangan na rin natin magpalit niyan. 2 years na yata nakakalipas, hindi pa ako nagpapalit ng ganyan. Buti na lang minsan lang maglambing yung motor ko kasi kung palagian, aray ko! Ayan, tamang dikit lang ng sticker muna. And nandito na tayo sa cashier para mapunch na yung mga pinamili natin. Double check muna kung kompleto ang warranty card at ang manual. So, check! After nyan, pinunch na rin yung mga iba nating items. By the way guys, kung gusto nyo palang sumilip dito sa Posh Motorcycle Shop dito sa Quezon Ave branch, search nyo lang siya sa Google Map, visible naman siya. And kung gusto nyo rin makita yung itsura ng binili kong shock, like for part 2. Let's go!